Ang nilalaman ng ating video.
Mames, no mames, no mames. Me está dando miedo, te lo juro que estoy temblando. ¡No! ¡No mames! ¡No mames! ¡No mames!
Please let me in the house. Give us a sign, show us who you are. If you're evil.
Sorry, baby.
If you're evil.
Fuck, dude.
Son of a bitch, Jerry, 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 Jerry. Hey, God dang.
Oh, damn.
Hey, wait a minute.
Mula sa nakakatakot na landslide na nangyari sa isang highway, ang nakakatakot na haunted house hanggang sa aswang na nakikita sa mga tubig sa buong mundo, naririto ang pitong video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Habang ang ibang sasakyan ay nakahinto dahil sa takot ng mga ito sa rumaragasang tubig sa kanilang daraanan, ang driver naman ng Toyota four by four ay hindi nagdalawang isip na tawirin ang kalsada kahit na malakas ang agos ng tubig. Panoorin ninyong mabuti kung ano ang susunod na mangyayari. Isang landslide ang naganap sa kasagsagan ng malakas na ulan, bagamat nakahinto ang ibang motorista dahil sa pangamba ng mga ito na tumawid, ay lakas loob namang tinahak ng driver ng Toyota four by four ang rumaragasang tubig. Ang kinalabasan, hindi naging matagumpay ang ginawang pagtawid ng driver na si Alberto Uriel Romero Martinez sa kalsada ng Veracruz na malapit lamang sa capital ng Nicaragua. Sa kasamaang palad, kahit sinubukang tumalo ni Alberto sa kanyang sasakyan, ay namatay pa rin si Alberto ayon sa mga autoridad. Ang video namang ito ay nagmula sa Reddit, na kung saan, habang nagsushoot ng music video ang grupo na ito mula sa South Korea, ay bigla na lamang may nahagip ang kanilang kamera ng isang kababalaghan. Pagmasdan ninyong mabuti kung inyo itong mapapansin agad.
Habang nagsasayaw ang grupo na ito, ay bigla na lamang may nahagip ang kanilang camera ng isang misty ghost-like figure mula sa kanilang background. Ito ay ilang segundo lang makikita bago ito biglang nawala na parang bula. Ang grupo sa video ay mula sa South Korean boy band na kung saan ay kanilang ginagawa ang musical debut na may pamagat ang kanilang single album na Get a Guitar noong September four, twenty twenty-three. Matapos naman itong mag-viral ay agad itong inulan ng sari-saring opinyon at espekulasyon. May nagsasabing maaring steam or smoke lamang ito. Subalit ang iba naman ay nagsasabing isa itong paranormal activity o isang ghost. Isa nga ba itong multo? Panoorin ninyo muli ang video clips, at kayo na ang bahalang humusga. Habang mag-isa naman sa kanilang tahanan si Celeste, ay bigla na lamang itong nakaranas ng kababalaghan na kanyang ikinabahala. Panoorin ninyo kung ano ang kanyang ikinatakot.
Pero me da, me, ya me da miedo ir a grabar, la verdad. Estoy acostada aquí, literal no hay nadie. No sé qué voy a hacer, me da miedo ir a ver. Yo creo que me voy a parar a ver. Me da miedo, me da miedo, me da miedo. Puta madre. Ni modo. No mames, no mames. Eso no estaba tirado ahorita. El cereal se supone que estaba allá arriba. No mames, la neta, no mames. No, <laughs> vete a la verga. Vete a la verga, vete a la verga. Plebes, en, en serio.
Dahil sa takot, hindi magawang lumabas ng kwarto si Celeste habang ang pamilya niya ay ilang araw na mawawala, dahilan upang mag-isa lamang siyang naiwan sa kanilang bahay. Sa loob ng halos tatlong araw, palagi siyang nagigising dahil sa malakas na kalabog na nagmumula sa mga bagay o kagamitan sa bahay na bumabagsak. At ang mga pintuan ay kusa din na nagsasara at nagbubukas. Nakakarinig din siya ng mga footstep. Kapag hinahanap naman niya ang pinagmumulan o posibleng gumagawa ng nasabing ingay, ay wala naman siyang nakikita, kaya naman mas lalo siyang natatakot sa mga pangyayari. Nang bumalik naman siya sa kanyang kwarto, ay nagsimula na naman ang mga misteryosong ingay. Kaya naman hinayaan na lamang niyang nakabukas ang ilaw sa buong kabahayan. Nilagyan niya din ng kamera ang lugar kung saan madalas mangyari ang mga misteryosong mga ingay.
Aquí, aquí voy a dejar el, el celular.
Estoy grabando aquí. A ver si, si capta algo, porque la neta ya, ya me harté de que, de que estén pasando cosas y no sepa qué es. La voy a dejar grabando y me voy a ir al cuarto. Los juro que no sé qué hacer ya. Me da mucho miedo, please, me da mucho miedo ver lo que hay. Mames. Vamos a ver, vamos a ver, vamos a ver. Me voy a armar de valor y vamos a ver.
Muli, tiningnan niya ang paligid ng kanilang bahay, subalit wala siyang nakita. Nang kanyang near view ang kuha ng kanyang camera, ay agad siyang natakot sa kanyang nakita. Kaya naman napatakbo na lamang siya papalabas ng bahay.
¿Qué pedo? ¿Por qué hace eso la cámara? Por ahí se escucha un ruido. Como por ahí. No mames, no mames, no mames. No mames, no mames. No mames. Me está dando miedo. Te lo juro que estoy temblando. ¡No! ¡No mames! ¡No mames! No mames, no mames. No mames. Plebes, me estoy muriendo de miedo. Estoy, estoy aquí afuera de la casa. Me da miedo. Me da miedo. Me da miedo meterme ya. No sé qué hacer. No sé qué hacer, plebes. Estoy... Plebes, si me tocaran el corazón, me estoy muriendo.
Makikita sa video ang kusang pagkahulog ng isang bagay, makalipas lamang ang ilang sandali, ay bigla na lamang may sumulpot at sumisilip na dark figure na tila ba tumitingin pa ito sa camera. Dala ng takot sa kanyang nakita, ay tumakbo na lamang siya papalabas ng kanilang tahanan at tumawag ng polis. Nang dumating ang polis, ay wala naman nakita na kahit sino sa loob ng bahay. Kayo, ano o sino sa palagay nyo ang nakita ni Celeste sa kanilang bahay? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito ay nagmula kay Isabel Riley, na kung saan, ay kanyang ipinakita ang isang ebidensya ng mga bagay na hindi kayang maipaliwanag. Ayon kay Isabel, ang nasabing picture ay nakuhanan ng kanyang boss na isinare naman sa kanya. Ayon sa kanyang boss, nakuhanan ng kanyang camera ang picture na ito habang nasa Antoine Restaurant siya na matatagpuan sa New Orleans.
Ang nasabing restaurant ay nagbebenta ng napakarami at iba't ibang klase ng wine na ang iba ay milyon ang halaga. Out of curiosity naman, ay chinek ng kanyang boss kung saan nakalagay at nakadisplay ang mga wine. Kinuha na niya ng picture ang lugar kung saan naka-stock ang mga wine kasama ang may-ari ng restaurant. Habang gamit ng may-ari ang isang laptop upang mag-online auction ito, ay naisipan niyang kuhanan ito ng camera kasama ang napakaraming stock ng wine. Nang umuwi naman na siya, kinaumagahan, ng kanya nang chine-check ang mga larawan na kanyang nakuhanan sa lugar, ay bigla na lamang nitong napansin ang isang nakakakilabot na larawan na nakatawag agad ng kanyang pansin. Panoorin ninyong mabuti.
So this is the first picture that he showed me from the wine cellar. You can see this guy who is on his laptop at auction doing whatever. And here is the next picture that he took. Um, so we all see that. That is a full body apparition. It looks like a woman in this like black Victorian dress. And when I was showed this, I genuinely had full body chills. This is insane. I've never seen anything like this, and <laughs> I need to not be alone in seeing this because holy
Makikita ng malinaw sa picture ang full-bodied apparition. Ayon naman sa iba, maaaring may dalang sumpa ang larawan. Samantalang ang iba naman ay walang idea kung ano ang nasa larawan na ito. Kung dalawa lamang silang naroroon ng mga oras na yon, sino naman ang pangatlong tao na ito? At bakit naman nakasuot ito ng lumang kasuotan na tila ba damit ito noon pang mga eighteen hundreds? Kaya naman naniniwala ang boss ni Isabel na isang ghost ang nakuhanan niya ng camera. Kayo, ano naman ang inyong opinyon sa larawan na ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito ay nagmula sa YouTube channel na Bledzack twelve, na kung saan, noong una ay namumuhay siya ng tahimik at mapayapa sa kanilang bahay, subalit sa kalaunan ay nagsimula na siya makaranas ng mga kababalaghan sa kanilang tahanan. Isang araw, habang may kakaibang nangyayari sa kanilang tahanan, ay agad niyang kinuha ang kanyang cellphone upang i-record ito. Panoorin ninyong mabuti kung ano ang nakuhanan ng kanyang camera.
Hello? Whoa! What the hell? Uh... Uh...
What the? Uh, what the? What? Come on, come on. Here for a little bit. Let me see. Quiet here. I just need to go upstairs and get some of my stuff and leave. What the? What the fuck? Oh, oh fuck. What the f- Oh my god. Stop. Fucking stop! Stop!
Matapos makarinig ng misteryosong ingay na nagmumula sa kanilang kitchen ay agad siyang bumaba upang magsagawa ng investigasyon. Natuklasan din niya na hindi nakalak ang pintuan sa harapan ng kanyang bahay. Makikita din sa video ang kusang pagbagsak ng kagamitan nito sa kitchen. Nang bumalik naman siya sa kanyang kwarto, ay nakarinig naman siya ng nakakatakot na footstep na tila ba papalapit ng papalapit sa kanya. Dala naman ng kanyang takot ay nagtago na lamang siya sa loob ng kanyang aparador. Nang nawala naman ang mga footstep, nang bumalik siya sa kanyang kitchen, ay laking gulat niya nang nagkalat na ang kanyang mga gamit buhat sa flooring. Ang kanyang mga kagamitan at ibang bagay ay kumakalabog nang wala namang humahawak at gumagalaw dito. Nang kanya naman hinanap ang posibleng may kagagawan nito, ay wala naman siyang nakita. Naniniwala siya na may paranormal activity na nangyayari sa kanyang bahay. Marami naman ang naniniwalang mga viewers na may evil spirit na nakatira sa kanyang bahay. Kaya naman lagi niyang inihahanda ang kanyang cellphone at camera upang idokumento ang lahat ng kababalaghan na kanyang nararanasan sa loob ng kanyang bahay. Habang pumasok naman ang isang ghost hunter sa abandonadong bahay na ito na pinaniniwalaang pinamamahayan ng masasamang espiritu, nang inutusan nitong magpakita ang mga ito sa kanya, ay ito ang naging tugon ng evil spirit sa kanya. Panoorin ninyong mabuti.
Ang video namang ito ay nagmula sa sikat na ghost hunting YouTube channel na Twin Paranormal. Isang araw, ang grupo ay nakatanggap ng isang tawag mula kay Danya, isang employee ng The Cutthroat Brewing Company na matatagpuan sa Marlil, California. Ayon kay Danya, ang brewery na kung saan siya nagtratrabaho ay isang extremely haunted. Ang gusali ay itinayo pa noong mga eighteen hundreds na may napakayamang history kaya naman hindi na nagulat si Danya maging ang kanyang katrabaho sa mga kababalaghan na kanilang nararanasan sa loob ng building. Binalaan din ni Danya ang Twin Paranormal Team tungkol sa isang ghost na gumagala sa loob ng gusali. Ang dalawang espiritu na madalas nilang nakikita sa brewery ay tinawag nilang si Jack, samantalang ang babaeng multo naman ay tinawag nilang Sophie na madalas makita at magparamdam sa second floor. Maliban sa mga spectral figures na kanilang nakikita ng kanyang mga katrabaho, madalas din silang makakita ng mga bagay at kagamitan sa gusali na gumagalaw ng kusa. Madalas din silang makarinig ng mga misteryosong boses na kapag naman hinanap nila kung saan ito nagmumula ay wala naman silang nakikita. Madalas din silang makaranas ng pag-atake ng sinister forces nang wala naman silang nakikita.
Who's here with us tonight? What are we doing here? What are we doing here? Where are you? In back.
Nang tinanong ng team ang sinumang naroroon na espiritu, ay sakto namang may nakuhanan ang kanilang night vision camera ng isang movement mula sa likod ng pintuan ng building. Ang nasabing figure ay isang misteryosong semi-transparent figure na naglalakad sa may pintuan. Naniniwala naman ang mga viewers na isa itong real ghost na nakuhanan ng camera. Maaaring isa rin ito sa nakikitang espiritu ni Danya na empleyado ng nasabing brewery. Dahil sa matinding kababalaghan na nararanasan ng pamilyang ito sa tinitirhan nilang bahay, ay tumawag na sila ng isang medium upang magsagawa ng seance upang makontak at makipag-usap sa espiritu o demonic entity na gumagambala sa kanila. Subalit lingid sa kanilang kaalaman, ay mas lalong nagalit at naging agresibo ang masamang espiritu sa kanila. Panoorin ninyong mabuti.
Okay. We're back. And you have convinced me that there is something in the house.
I hope so.
Yeah, so I'm here tonight to help you get rid of it.
Jerry, I don't know if we're gonna be able to do it, buddy.
Well, we're gonna do everything we can. And you said you want to have a seance.
I'll do a Ouija board seance, whatever you wanna do. It's, we gotta do something.
No, no seance, please
That's the only way to get rid of them. I mean, I've read about it and I've, I've uh, studied it, and that book that you said you was reading, that Nostradamus book or whatever, that's, uh, that's something that can really cause a lot of problems.
Necronomicon.
So we're gonna have a seance, and we're gonna figure out what it is, who it is, whatever it is, and we're gonna get rid of it.
Whatever it is, whatever it is, it's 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 evil. I mean, you can feel the whole friggin' room goes ice cold. There's cold spots all in this house ever since I've been.
I feel cold chills.
I mean, <laughs> every hair on my whole body stands up when this shit starts.
I see it. But we'll get rid of it.
It's uh,
Uh, if there's anything in the house, we'll know for sure there is, and you can you can get rid of it tonight. I see that. We're going to uh, see if there's anything happens tonight. If there is, we're gonna have a seance.
Dude, don't. Don't do it.
we might have to.
Don't do a seance.
We've done it before.
No. It, it'll make shit worse.
We've got to have some. Well, the reason we're recording, we got to have some proof so we can get paranormal activity, get somebody in here that if, if he can't stop it, he's done it before and he's took care of it. He knows what he's doing. He's good at it. But I've tried telling him, this ain't normal.
Don't do a seance, dude. I've been I've been through it. It'll make it worse. I swear. It'll make it worse. That's all it's gonna do. No, I'm not doing it. What the hell?
Dude, fuck.
What the fuck?
Leslie, I'm sorry.
Look.
Dude!
Whatever the hell's in there, stop! Tommy, come on in here. Let's just turn these lights off and do this.
Jerry, can you
Dude, I gotta go, man.
Hold on, just sit still just a few minutes.
please, can you stay there just for a few minutes, just till Sam gets here?
Just, just
Sam and T C's supposed to be here in a minute.
I guess so, but fuck, man.
turn these lights off. Let's go. If you got a Bible and a candle, get a Bible and a candle.
Yeah, hold on. Let me, hold on, I'll go get it.
If there's something in the house, give us a sign, show us who you are. If you're evil,
Sorry, baby.
if you're evil,
Fuck, dude.
Son of a bitch, Jerry, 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 Jerry.
hey, God dang.
Oh
Hey, wait a
Oh, damn, man.
my God. Oh my God.
minute, let's quit.
Hey, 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 that's enough.
What the fuck?
Quit.
That's enough. That's enough. That's sign enough.
Quit.
That's sign enough, man.
Quit.
That's sign enough.
Quit. Okay. Let's get it. Let's quit. Turn this light off.
Hey, Leslie, I'm sorry. I'm sorry.
What is that? Um,
I don't know. This is a new one on me, Jerbo.
Leslie. Is she cut?
Are you okay? Oh, God. I'm, I'm sorry. Here, here. Let, get her a friggin' rag or something. Here. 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 Let me see. Are you cut? Are you hurt?
Thomas.
Here, get this.
Tommy. Let's go in our living room.
Hey, get in the living room.
Come on, let's go in our living room.
Go, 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 go. Get.
Wait a minute. Let's.
Come on, man. Bring the camera. Let's get out of here. Come on.
Fuck this shit.
Wait a minute, wait a minute. Hold on. You're looking under.
Come on.
Take this off. Take this off. Shine that in there. Shine it in there.
Shut it under. Shut it under the bed. Shut it under the bed. See, there's got to be something here.
Huh. Look.
God damn, ain't nothing. Check this shit out, Jacob. Get this off of it.
The fuck? Yeah, guys, come on, let's get it.
Move!
Go, go!
Go, go, move, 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 move!
Move, move, what the fuck?
Get this. Come on, get in here, man.
Get in there.
Come on, go, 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 go.
Stay away from that stupid Fuck!
I told you don't be doing that shit.
Wait, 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 wait!
Listen.
What?
Listen.
Wait!
Oh, shit. Oh, God.
Casey, get over here. Get over here.
Oh my god!
Get over, get over here.
God damn.
Jerry Reed.
Oh my god!
Oh, God. Oh, God. The Lord is my shepherd, I shall not want.
Jerry Reed. Reed.
He make me to lie down in green
Stop even
Oh my
pastures.
clawing in the walls, man.
god!
He leadeth me beside still waters.
Oh my god, Tommy!
Oh, God. He restoreth my soul. He leadeth me in paths of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil.
Get over here, son. Get over here.
Oh, goddamn!
Tommy.
What the hell, goddamn Tommy?
Oh, God.
Son, I'm sorry. Get over here, Melissa. Get over there.
For you are with me.
Get over here, Jerry. Jerry, it's not everyone is over there.
What the hell?
Get over here.
Your rod and your staff oh,
Jerry, get over here.
What the hell, goddamn Tommy?
fuck! Tommy, let's get out of here. Let's go. Let's get the fuck out of here. Let's go. Come on.
Oh, shit.
Shit.
Let's go, man. Let's get out of here. Come on.
Makikita sa video na habang may kandila at hawak kamay ang tatlo sa isang mesa upang magsagawa ng isang ritual, ay bigla na lamang may pumatak na dugo mula sa itaas ng siling na sinundan pa ng kusang paggalaw ng higaan sa isang kwarto. Ang mga patak ng dugo ay pumatak sa kamay ng babae kaya naman napaiyak na lamang siya dahil sa matinding takot na kanyang naramdaman. Marami namang viewers ang naniniwala na hindi lamang basta espiritu ang may kagagawa nito kung hindi isang evil spirit. Viral naman ngayon sa internet ang tatlong video clips at larawan ng kakaibang uri ng nilalang na natatagpuan sa karagatan, lawa at mga ilog sa iba't ibang sulok ng mundo. Sinasabi na ang nakikita nilang nilalang na ito ang siyang dahilan kung bakit minsan ay bigla na lamang nawawala sa tubig ang kanilang mahal sa buhay habang naglalangoy, ang iba ay hindi na nila natatagpuan magpahanggang sa ngayon. Para sa inyong komento kung ano sa palagay ninyo kung anong uri ng nilalang ang nasa larawan at video, ilagay lamang sa ibaba ang inyong komento.
You think this is?
Masya Allah, itu ikan apa duyung ya?
Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.